Magandang araw po sa inyo, nagpapasalamat po ako ng marami sa mga nanood ng unang bahagi ng video ukol sa naglahong Puerto de Cavite. Sa pagkakataon pong ito ay ating tatalakayin ang mga huling bahagi ng kaunlaran ng Cavite Puerto bago maganap ang digmaan sa Pasipiko 1941 hanggang 1945. Pagkatapos ay ipapakita naman namin sa inyo ang naging malungkot na kaganapan na nagwasak sa Puerto de Cavite bilang isang dakilang komunidad at hindi na naibalik ang kagandahan nito. Kaya subaybayan po ninyo ang video na ito na aming inihanda para sa inyo. Sa mga mahihilig sa kasaysayan, sana ay suportahan po ninyo ang aming ginagawang pananaliksik sa pamamagitan ng pag-subscribe, like at share nito. Kaya simulan na po natin. Pagkatapos ng digmaang Pilipino-Amerikano, ang Cavite Puerto ay ganap na nasa ilalim na ng pananakop ng mga Amerikano. Naging bahagi na ng mga militar Amerikano sa Cavite ang sektor ng mga sibilyan na umuukopa sa kalahati ng teritoryo ng bayan. Sa mapa na ito na nilagyan ng annotation ni Mr. Romy Camarce ay makikita ang kabuuan ng Puerto de Cavite. Upang makita ang naging pag-unlad ng Puerto de Cavite sa panahon ng mga Amerikano, mag-focus po muna tayo sa mismong kinaroroonan ng Cavite Navy Yard. Para sa mga Amerikano, ang naging mahalagang bahagi ng Puerto de Cavite ay ang mismong instalasyong panghukbong dagat na tinawag nila na Cavite Navy Yard. Ito ay nagsilbing daungan at kumpunihan ng mga bapor pandigma ng Amerika sa Pilipinas at Kanlurang Pasipiko. Sa loob ng Cavite Navy Yard ay matatagpuan ang isang matandang gusali na tinatawag na komandansya na itinayo noong mga unang bahagi ng 1800s. Ang komandansya sa loob ng Cavite Navy Yard ang nagsilbing punong tanggapan ng hukbong dagat ng Amerika sa Cavite. Isa sa malaking pagbabago sa bayan ng Cavite ay naganap noong mga unang taon ng 1900s.
Ito ay ang isama sa bayan ng Cavite, ang dalawang bayan ng San Roque, Caridad, at ang area ng Cañacao. Sa ganito ay lumawak ang teritoryo ng pinag-isang bayan, at ang dating hangganan nito sa Isthmus ng San Roque ay lumayo hanggang sa Isthmus ng Dalahican. Ang paglalakbay sa pamamagitan ng mga sasakyang dagat, ang tradisyonal na paraan ng pagbibiyahe ng mga taga-Cavite sa kanilang ginagawang pagluwas sa lugar ng Kamaynilaan, patungo sa iba pang panglugar sa gitna at hilagang Luzon. Sa panahon ng mga Amerikano ay lalo pang pinaunlad ang paglalakbay dagat sa pagitan ng Cavite at Maynila sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga makabagong bapor para sa konbinyente ng paglalakbay ng mga biyahero sa nabanggit na ruta. Isa sa pinakamalaking pagbabago sa Cavite noong 1908 ay nang malatagan ng riles ng tren ang pinalaking bayan ng Cavite na nag-uugnay dito sa linya ng tren sa Kamaynilaan. Ang makikita po naman ninyo ay ang mismong pampasaherong tren ng Manila-Cavite Line noong 1910s. Ngayon naman po ay makikita naman ninyo ay ang mismong istasyon ng tren sa San Roque na siyang pinakadulong istasyon ng Manila-Cavite Line. Isa rin sa mga pinaunlad ng mga Amerikano ay ang aneksasyon ng kanlurang punta ng Cavite upang maging bahagi ng instilasyong militar ng hukbong dagat ng Amerika. Ito ang lugar na tinawag nila na Sangley Point. Isa sa mga gusali na dinantna ng mga Amerikano sa lugar ng Sangley Point ay ang hospital ng mga Espanyol sa Cañacao. Nakita ng mga Amerikano ang kahalagahan ng pagamutan ng Cañacao para sa kanilang hukbong pandagat at ito ay kanilang pinalakihan. Noong 1930s, ang hospital ng Cañacao ay itinuring na isa sa mga pangunahing pagamutan sa Asya. Isa sa mga mahalagang infrastruktura na ipinatayo ng mga Amerikano noong 1916 sa loob ng Sangley Point ay ang tatlong matataas na radio tower na may taas na 600 na talampakan na nagbigay daan sa direkta at agarang komunikasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika.
Isa sa mga mahalagang pagbabago na naganap sa Cavite ay ang paglapag ng mga eroplano ng Pan American Airways sa Cañacao Bay noong 1935. Sa ganito ang Cañacao Bay ay nagsilbing himpilan ng mga eroplano ng Pan American Airways at nagkaroon sila ng isang tiyak na lugar kung saan nila ihihimpil ang mga eroplano para sa kanilang mga regular flight magmula sa Pilipinas hanggang sa Amerika. Ang makikita po naman ninyo ay ang mismong istasyon ng Pan American Airways sa Cañacao Bay kung saan regular na bumababa at pumapaitaas ang mga eroplano ng nabanggit na kumpanya. Sa ganito, ang mismong lugar na ito ang nagsilbing unang international airport ng Pilipinas. Magmula sa Cañacao, ang mga pasahero na nagmumula sa Amerika ay bumababa ng Cavite at inihahatid sa Maynila at sa pagsakay naman sa eroplano papuntang Amerika na nagmumula sa Maynila ay inihahatid sila sa Cavite. Isa sa karagdagang feature ng Cavite Navy Yard para sa hukbong pandagat ng Amerika ay ang pagsisilbi nito bilang base ng mga pandigmang submarino na nagbibigay proteksyon sa Pilipinas at Pasipiko.
Sa Sangley Point naman ay nagkaroon din ng karagdagang pagpapaunlad ang mga Amerikano sa nabanggit na base. Ito ay nang ipagawa ng mga Amerikano ang isang paliparan na magsisilbing himpilan para sa kanilang hukbong panghimpapawid. Sa bisperas ng digmaan sa Pasipiko, ang lungsod ng Cavite ay nasa isang ganap na militarisadong kalagayan. Ang Sangley Point, ang Cavite Navy Yard, at ang istasyon ng Battery C sa area ng Pulbusrita sa Binakayan ay magsisilbing legitimate target ng mga makakalaban ng Amerika sa anumang digmaan. Ilan taon pa man bago maganap ang pagsalakay ng mga Hapones sa Pilipinas, planado na ng mga Hapones ang kanilang gagawing pagsalakay sa mga instilasyong militar ng mga Amerikano sa Pilipinas na dito ang Cavite ay isa sa kanilang primary objective. Ang pagsalakay na ito, ang magsisilbing pangunahing apoy na wawasak sa minsang dakilang lungsod ng Puerto de Cavite.